Totoo ba na nakita ng isang batang babae si Dolphy at yung iba pang mga sikat na personalidad doon sa impiyerno? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Marami na tayong mga tinalakay at mga narinig na mga istorya o kwento patungkol sa mga taong nakapunta na raw sila sa langit o impiyerno at nakabalik dito sa lupa. Yung iba sinasabi nila na nakarating daw mismo sila sa lugar na yon. Yung iba naman napaginipan nila at yung iba nakakita ng vision ng langit at impiyerno. So mga kapatid, sa mga kwento na yan, hati yung pananaw o paniniwala ng mga tao. Yung iba, naniniwala sila doon sa testimonya ng mga tao na yan at yung iba naman ay hindi. Noon pa man, hanggang sa panahon natin ngayon, marami mga tao ang nagkikwento patungkol sa mga karanasan nila or experience nila patungkol nga dito sa langit o impiyerno. Na sinasabi nila, sila mismo, naranasan nila ito. So mga kapatid, sa lahat ng mga naka-experience na yan, na yun nga sinasabi nila, nakarating na raw sila sa langit o impiyerno, meron nga isang batang babae na dito mismo sa Pilipinas, sinabi niya, naranasan niya na makapunta sa langit at impiyerno sa loob ng thirty-three hours. So ano nga ba yung mga nakita or na-experience niya doon daw sa impiyerno? Tignan natin to. Yun nga, ayon sa bata, sabi niya, nakatulog daw siya at nanaginip siya ng thirty-three hours. At nakarating siya sa langit at impiyerno. Una daw siyang dinala doon sa impiyerno. Nakakita daw siya doon ng mga celebrity at mga artista. Sabi niya kung ano raw yung mga ginagawa nila dito sa lupa, ganun din daw yung ginagawa nila doon sa impiyerno. May mga nakikita raw siya doon ng mga kumakanta at sumasayaw. Meron siya tatlong personalidad na sinabi na nakita niya doon sa impiyerno na pinahihirapan. Nakita niya nga raw doon si Dolphy, si Michael Jackson at si Pope John Paul. Nakita niya na hirap na hirap daw sila doon at humihingi sa kanya ng tulong ang mga ito. Sinabihan din daw siya na huwag daw siya doon sa lugar na yon dahil hindi raw siya nararapat doon. Bukod din daw sa mga personalidad na yan, nakita niya rin daw doon yung kanyang tatay. Nakita niya nga raw doon yung tatay niya na hirap na hirap at nanghihingi ng kahit patak ng tubig. Sabi nga ng tatay niya na napakahirap daw ng kalagayan niya doon, kaya sabi niya sa anak niya, maglingkod daw yung mga tao para hindi raw makarating doon sa impiyerno. Pinapaligiran din daw yung tatay niya ng tatlong demonyo na parang merong ritual na ginagawa sa kanya. Nakita niya yung tatay niya na parang kalansay daw at nag-aapoy na. Bukod dyan, nakita niya rin daw yung tatay niya na umiinom doon sa impiyerno. Sabi rin ng bata, tinakot din niya siya ng mga demonyo at huwag daw siyang haharap sa kanila kasi kung hindi, makikita niya raw yung hinahanap niya. Kumbaga parang sasaktan daw siya. So yan mga kapatid yung nakita ng bata doon sa impiyerno. Ngayon mga kapatid, ano nga ba yung masasabi natin dito? So isa-isahin natin base sa na-experience niya at sa nakita niya. Ngayon mga kapatid, yung una, tingnan natin dito yung sinasabi niya na thirty-three hours daw siyang nakapunta doon sa langit at impiyerno. Sabi niya nga, yung una niyang napuntahan ay yung impiyerno. Ngayon mga kapatid, kung babalikan natin, ayon sa sinabi niya, napanaginipan niya raw yung mga pangyayari na ito. So kakaiba siya sa ibang experience ng mga taong nakarating sa impiyerno. Yung iba sinasabi nila, nung near-death experience, naranasan nila yung langit at impiyerno. Yung muntik na silang mamatay at muling nabuhay. Yung iba naman, nakakita mismo sila ng vision ng langit at impiyerno. Pero dito mga kapatid, ayon sa kanya, malinaw ayon sa kanyang kwento, na ito raw ay napaginipan niya. At yun nga, meron pang eksaktong oras. thirty-three hours na raw itong naranasan.
So kung titingnan natin dito mga kapatid, kung sinasabi niya na naranasan niya yung langit at impiyerno sa loob ng thirty-three hours, ibig sabihin natulog din siya ng ganong katagal. Kasi nga ang sabi niya, ito ay panaginip niya. So doon pa lang mga kapatid, makikita natin na medyo imposible siya kung talagang normal na tulog yon. Pwera na lamang kung siya ay nakoma o kaya may nangyari sa kanyang kakaiba. Kaya ganong katagal yung kanyang panaginip. Pero mga kapatid, kung mananaginip ka ng ganong katagal, hindi siya normal. Medyo malabo lang siya kung titignan natin na ganong katagal yung kanyang panaginip. At yun nga, sa loob ng thirty-three hours, yun lamang yung kanyang nakwento. So ibig sabihin mga kapatid, kung titingnan natin, medyo malabo yung kanyang kwento patungkol dito sa impiyerno, na tumagal siya ng ganong katagal. At yun nga, sinasabi niya na yun ay isang panaginip daw. Alam naman natin na may mga pagkakataon na may ibig sabihin yung mga panaginip. Pero mga kapatid, tandaan natin, ang panaginip, yan ay panaginip lamang. So ibig sabihin, hindi sa lahat ng pagkakataon ang panaginip ay totoo. Kaya mga kapatid, dito sa panaginip ng bata na ito, hindi natin masasabi na one hundred percent yan ay totoo. Kasi nga, yan ay panaginip lamang. So huwag tayo basta-basta maniniwala sa sinasabi ng mga tao base sa kanilang mga panaginip. Pangalawa, sinabi niya na meron daw siyang mga nakita ng mga sikat na tao doon. At yun nga, sinabi niya, ang isang nakita niya doon ay si Dolphy. Isa sa mga alam naman natin na sikat na komedyante dito sa ating bansa at hinahangaan talaga ng maraming tao. So sinabi niya, nakita niya raw yon. So yun yung eksaktong sinabi niyang pangalan na nakita niya sa impiyerno, si Dolphy. Pangalawa, nakita niya rin daw doon si Michael Jackson. So alam naman natin na napakasikat din itong si Michael Jackson sa buong mundo. Kilala siya ng halos lahat ng tao at talagang maraming umiidolo sa kanya dahil sa kanyang galing sa pagkanta at pagsayaw. At yun nga, nakakagulat doon, sinabi niya nga, nakita niya pa raw doon si Pope John Paul, na alam naman natin na nirerespeto at ginagalang ito ng mga Katoliko. So yung tatlong specific na tao na sinabi niya na nakita niya raw doon sa impiyerno na pinapahirapan. So mga kapatid dito, mahirap magsabi kung talagang totoo yung mga nakita niya doon sa impiyerno. Kasi mga kapatid, mahirap maghusga talaga kung sino ba talaga yung mga taong naandoon. At yun nga, kung totoo talaga yung sinasabi ng bata na ito. Kasi mga kapatid, kung titingnan natin, meron din siyang halos kamukhang kwento. Kung naaalala nyo si Angelica Zambrano, yun nga, nakarating din daw siya doon sa impiyerno at marami siyang mga nakita doon. Isa na nga rin daw doon ay si Michael Jackson. Nakita niya rin daw si Michael Jackson doon na sumasayaw at kumakanta. So ganun din yung nakita ng bata. Kasi ang sabi niya, kung ano raw yung ginagawa ng mga tao dito sa lupa nung sila ay nabubuhay pa, ganun din daw ginagawa ng mga taong napunta sa impiyerno nung sila ay naandun na. Na maaaring nakuha niya lang din yung kwento na ito sa kwento ng ibang mga tao na yun nga nakarating daw sa impiyerno. So mga kapatid, hindi natin pwedeng pagbasihan yung sinabi ng bata na ito. Na yun nga, nakita niya doon yung mga sikat na personalidad. Kasi mga kapatid, hindi tayo pwedeng basta-basta maghusga. Ngayon mga kapatid, hindi natin pwedeng sabihin na totoo yung sinasabi niya, na nakita niya yung tatlong personalidad na ito. So walang nakakaalam po nun mga kapatid. Pangatlo, bukod doon sa mga sikat na personalidad na nakita niya sa impiyerno na pinapahirapan, nakita niya rin daw doon sa impiyerno yung kanyang tatay.
Ang sabi niya, nanghihingi daw ng tulong sa kanya yung tatay niya nung nandun sa impiyerno at hirap na hirap daw siya doon sa pinagdadaanan niya. Kasi nga nakita niya na nanghihingi daw siya na kahit patak daw ng tubig doon sa kanyang anak. Ngayon mga kapatid, kung titingnan natin, medyo familiar yung ganung pangyayari na merong humihingi na kahit konting patak ng tubig doon sa impiyerno. At yun mga kapatid ay mababasa natin mismo sa Bible. Alam naman natin na itong mayaman na napunta doon sa Hades o sa impiyerno, nanghihingi siya ng kahit konting patak ng tubig dahil nga sa sobrang init na nararanasan niya doon sa impiyerno. Basahin natin yung Luke chapter sixteen verse twenty-four. Kaya't sumigaw siya, Amang Abraham, maawa po kayo sa akin. Utusan po ninyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at basain ang aking dila dahil ako'y naghihirap sa apoy na ito. Ngayon, kung hindi talaga totoo yung kwento ng bata na ito, maaaring nakuha niya yung idea na ito dito nga sa Bible, na yung tatay niya nga raw humihingi ng kahit konting tubig doon sa impiyerno. Nakapareho ng binasa natin dito, yung paghingi ng tubig ng mayamang tao na ito doon sa impiyerno. Ngayon mga kapatid, pang-apat, sinabi niya na meron daw siyang nakita mga demonyo at natakot daw siya dito kasi nga pinagbantaan siya na kapag tumingin daw siya o kaya man lumingon, makikita niya raw yung kanyang hinahanap. So ibig sabihin parang sasaktan daw siya. At yun nga, hindi na niya tinuloy, sinabi niya, nakita niya na yung tatay niya raw, kalansay na raw siya at nag-aapoy. Pero ang nakakapagtaka dito, ang sabi niya, nakita niya raw doon yung tatay niya na umiinom. Hindi ko alam kung ano yung iniinom niya. Basta ang sabi niya lang, umiinom daw siya, maaaring ito yung alak o kaya man tubig. Pero kung titignan natin bakit ganun, ang sabi niya, nanghihingi daw ng tubig yung tatay niya. Pero bakit sinabi niya naman na nakita niya rin daw yung tatay niya na umiinom? So doon makikita natin mga kapatid na merong inconsistency sa sinabi niya o doon sa kwento niya na pwedeng magpatunay na talagang maaring hindi totoo yung sinasabi niya. Kasi mga kapatid, kung talagang naghihirap yung tatay niya doon at yun nga nanghihingi siya ng tubig, dapat hindi niya sinabi na umiinom yung tatay niya. So dito mga kapatid, masasabi natin na malaki yung chance na maaring hindi totoo yung kanyang sinabi. Kasi nga, nagkakaroon ng pagkakaiba-iba sa kanyang mga kwento. So mga kapatid, tulad nga sinasabi ko sa inyo patungkol sa mga nakaraan nating mga tinalakay patungkol dito, na yun nga yung ibang mga tao nakapunta raw sa langit at impiyerno, ang papaalala ko lang po ulit sa inyo, totoo man o hindi yung sinasabi nila, ang sinasabi ng Biblia, totoo yung langit at impiyerno. At yun nga, dahil tinatalakay natin dito yung impiyerno, malinaw sinasabi ng Biblia na yung impiyerno ay totoo. Meron man mag-testimony patungkol dyan na nakarating daw siya dyan o wala. Basta mga kapatid, sinabi na yan ng Biblia noon pa man na meron talagang impiyerno at totoo yung impiyerno. Basahin natin yung Matthew chapter ten verse twenty-eight. Huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng katawan, ngunit hindi naman nakakapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo ay ang Diyos na may kakayahang pumuksa ng katawan at kaluluwa sa impiyerno. So mga kapatid, yan yung sinasabi ng Biblia patungkol sa impiyerno. Malinaw na totoo yung impiyerno. Yung ating Panginoong Kristo na mismo yung nagsabi nito. Kaya mga kapatid, dapat ibahagi rin natin yung impiyerno sa mga taong hindi pa nakakaalam ng patungkol dito. Kahit hindi man tayo nakapunta sa impiyerno mga kapatid, dahil sinasabi na ng Bible na ito ay totoo, paniwalaan natin na ito ay totoo at sabihin natin to sa mga tao. Bigyan natin sila ng babala hanggat hindi pa huli yung lahat. Dapat po malaman ito ng mga tao hanggat hindi pa huli yung lahat. Kasi mga kapatid, habang nasa lupa tayo, binibigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos para magsisi sa Kanya, para tumalikod sa mga kasalanan At higit sa lahat, manampalataya sa Panginoong Kristo. Kaya mga kapatid, gawin natin yung parte natin bilang mga Kristiyano na ibahagi yung magandang balita ng ating Panginoong Kristo sa mga taong hindi pa nakakakilala sa Kanya. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.